Ma'am, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Sige, Mary Jane, kwento mo muna. Kwento ka.
Ang mga anak ko po ay naghiwalay po kami ng asawa ko at nakiusap po yung asawa ko na sa kanya po muna.
Kailan kayo naghiwalay?
Last July po.
This year lang?
Ay, last year po, July po.
2022.
Opo.
July 2022. Oh, sige. Oh.
Tapos po, nakiusap po yung tatay na kung pwede niya pong dalhin yung mga bata sa Mindanao. Pumayag naman po ako. Tapos yung lola din po, nagsabi siya na mag-ano daw po ako ng kasulatan para patunay na pumapayag po ako na dalhin po yung mga bata. Pumayag naman po ako. Nung una po, okay naman po kami ng dati kong kinakasama. Nakakausap ko po yung mga bata. Nakakapagpadala din po ako kahit papano sa mga bata. Tapos po, nung May this year po, hindi ko na po sila, ay, last contact ko po sa kanila, ngayong, last year, ngayong May po, taong to, tapos naputol na po yung ugnayan namin, hindi ko na po sila makontak. Then, ito pong October, may concerned citizen po sa akin na nag-chat na wala na daw po yung dati kong asawa.
Namatay na.
Opo.
Okay, anong kinamatay?
Ang sabi po is stroke.
Okay, siya ba may kinasama ng ibang babae?
Hindi ko po alam.
Eh, ikaw naman?
Wala po.
Wala. So, paano? So, nag-iisa ka na lang sa buhay mo ngayon dahil yung mga anak mo kasama na rin nila.
Opo.
Ano ba usapan nyo? Temporary lang yung mga bata sa kanya o habang buhay lang sa kanya?
Ang usapan po kasi namin, sir, pagkakakausapin ko po yung mga bata, pwede ko pong makausap, pwede ko pong mapadalhan, at pag pwede ko pong hiramin pagka wala pong school yung mga bata.
Okay. So, parang ang sinasabi mo, base sa naging usapan nyo, pinaubaya mo na sa kanya yung tinatawag na parental authority or custody sa mga bata.
Opo, kasi ang
Kustodiya ng mga bata. So, sa kanya, ang malinaw sa usapan nyo, sa akin ha, is sa kanya nalalaki ang mga bata.
Opo. Opo, parang gano'n nga po.
Ganon? Okay. Kaya lang, ang nangyari, namatay na siya.
Opo.
So, ano naman ang gusto mong mangyari ngayon dahil namatay na nga ang iyong asawa?
Gusto ko po sanang makuha kasi po may nagsabi sa akin, yung nakausap ko po na kamag-anak din po nila, na hindi daw po okay yung mga anak ko doon, hindi daw po maganda yung sitwasyon doon sa lola.
Bakit daw? Anong sitwasyon ng mga bata sa lola nila?
Yun din po hindi ko alam. Tapos nakiusap po ako baka pwede nila akong sabihin nila dun sa lola na gusto ko pong makausap yung lola.
Ayan na.
Lola Gina, si Attorney Freddy Villamor po ito.
Opo.
Ma'am, ang pakiusap niya po sa amin is considering na namatay na po yung kanyang husband, baka pwede na po niyang makuha yung mga bata?
Sir, ito ang nangyari, sir.
Okay.
Actually, ang mga bata, wala sa akin ngayon, nandoon sa Marawi. Pero o ako ang tatanungin, ko talagang ibibigay sa KMG kasi nanlalaki siya. Hindi nga alam ng anak ko na nanlalaki siya o hindi pa sa anak niya. Kung anak niya na 9 years old, iyon pa nga anak kabisto sa kanya. Dinadala niya daw yung cellphone sa CR na nag-uusap sila.
Opo, sige po.
Yung anak niya mismo na lalaki, yun pa ang nag-report.
So, Lola, ang sinasabi nyo, ayaw nyong ibigay yung kustodiya ng mga bata sa nanay dahil sinasabi nyo nga nanlalaki siya, ganun po ba?
Opo, opo, hindi sa talaga kuwan. At saka kasi kami mga Muslim, ma'am, na hindi pwede na yung mga bata ibigay sa mother pag nang ganun ang ginawa ng babae.
Ma'am Kathleen, ma'am, may issue kami dito.
Opo. Yes po.
Namomonitor mo ba yung isang mother na gustong makuha yung custody ng mga anak niyang 9-year-old at saka isang 4-year-old na anak, na mga anak na nasa lola sa ngayon dahil namatay na yung father nila, no?
Yes po.
Bilang abogado at ang pagkaalam ko sa batas, in case of parental custody or custody ng mga bata, kung wala na yung tatay, definitely sa surviving spouse mapupunta, sa surviving parent. In this case, yung mother. Ano po bang masasabi niyo tungkol dito?
Ah, napuntahan po namin kanina yung si ma'am po na mother-in-law.
Ah, napuntahan na.
Yes po.
Opo, ano po nangyari?
Tapos, considering po na ano po sila yung Muslim po, ano sa Islam, yung sinasabi po kasi nila na alam po natin na yung custody ng mga bata is para sa mother po talaga.
Opo.
Pero sa yung pinaglalaban po nila is yung under sa law nila sa Muslim, sa Sharia law ba yun, na yung mga bata po in case na namatay or may separation ng parents is sa father po talaga.
Oh.
Yun po yung isang pinaglalaban nila at yung isa po na yung oh, yes.
Maski patay na yung father, Kathleen? Maski patay na?
Yes po, ganun po. Tapos po yung inaano po kasi nila kasi doon sa Laguna daw po nagkasunduan pa yung si mother ng mga bata at yung father niya before po namatay na mag-separate sila pero yung mga bata ay sa father po para hindi na po papakialaman si mother. Yun po yung naging kasunduan po nila po.
Oo nga. O, Kathleen, okay. Yung kasunduan na yon is of course, I don't think it should still apply or should still be effective dahil patay na yung lalaki.
Oh, yes po.
Okay, ngayon, kung ang pinandadahilan nila is yung Sharia law, meron bang provision ng Sharia law tungkol dyan?
Hindi po ako masyadong ano po sa Sharia law po.
Ah, sige, Kathleen, ganito. Kathleen, makinig tayo pareho ha.
Yes po.
Kasi i-interviewin natin si Attorney Abu. Si Attorney Abu ay isang Muslim at siya ay connected sa Bureau of Legal Affairs ng National Commission on Muslim Filipinos, and he is in a better position to talk about this issue.
Okay po. Ah, yes po.
Okay?
Ma'am Gina, nagkaroon po ba kayo ng pag-uusap ni Mary Jane patungkol po sa kanyang anak, ma'am?
Wala po. Hindi kami nag-usap.
Okay, pero yung anak niyo po, ma'am, ano po ang naging pag-uusap niyo po? Patungkol po sa...
Ayun, nag-report na sa amin.
Ano pong sabi, ma'am?
Ang sabi niya na umuwi na lang siya, nagpirmahan na daw sila ng MG kasi na huli daw siya sa akto na may lalaki siya kasi pumupunta yung lalaki dyan eh. Opo ma'am, opo, yung nung nagkakuha na sila, yung na-stroke na yung anak ko, na doon na lalaki yung babae.
Opo.
Ay hindi po. Nung time po na na-stroke po ay mild stroke po, umuwi pa po kami ng Mindanao para sinabi po ng biyenan ko na umuwi kami ng Mindanao para po makapagpagaling siya.
Huh?
Pero pagdating po ng Mindanao,
Ma'am, may sinasabi po kasi si Nanay Gina na kayo daw po ay may ibang lalaki habang sila po ay kasal?
hindi po totoo yun.
Kayo po ay kasal?
Hindi po totoo yun. Ano po yun, yung katrabaho ko po na tomboy that time.
Opo.
Oh, pinagseselosan ho nung dati ko hong asawa.
Kathleen,
Po, speaking po.
ma'am, SSWD, ma'am, ngayon ka rin lang ba, ako ngayon ko rin lang na-encounter kasi yung ganitong situation na kung saan yung parents ay Muslim, ano? Kathleen, ikaw ba in your case ganun din?
Oh, yes po. Yes po, yes po.
Okay, kasi for me, kung ang pag-uusapan ay yung provisions ng family code, dapat ibigay sa nanay.
Yes po.
Okay?
Opo, opo.
Walang bearing kung yung nanay ay pinagdududahang ng lalaki o may <laughs> partner na iba, no? Hindi issue eh. Non-issue yon kasi malinaw naman ang sinasabi ng batas ng parental authority ay maglalaro lamang sa pagitan ng nanay at tatay. 'Di ba?
Ah, yes po.
Ngayon, kung ang nasa kabilang side ay grandparent, eh ang magpre-prevail yung nanay, except of course if there are extreme reasons kung bakit hindi dapat ibigay sa nanay.
Ah, yes po, yes po.
'Di ba? So, applying the provisions of the family code, dapat siguro mapunta sa nanay. Kung hindi yan maibibigay sa nanay, baka magkaroon tayo ng tinatawag na kidnapping of minors.
Opo.
Nakuha mo?
Ah, yes po.
May possible na case na ganon, di ba?
Yes po.
Pero Kathleen, since nandiyan ka naman sa Mindanao, before we do any legal move or before you decide on any legal move, kindly confer with a lawyer who is an expert on Sharia law.
Ah, yes po.
Para sigurado rin tayo ha, kasi in the meantime, hindi namin makontak si Attorney Abu, siya sana magiging aming resource person tungkol sa Sharia law.
Opo. Kaya nga po, hindi po rin kasi po ako well versed sa Sharia law po.
Oo nga eh. Oo.
Opo, pero kung batas natin, attorney, ang paiiralin po dito.
Well, dapat sa nanay talaga ibigay.
Opo.
Sa akin, hindi enough issue yung claim na nanlalalaki kasi unang-una, malinaw na hearsay eh, no?
Yes.
Hindi sufficient yung evidence.
Opo, opo.
At saka, yung panlalalaki o pagkakaroon ng ibang partner is not enough an issue, is not enough to be an issue against the mother para hindi bigay yung custody sa nanay. Hindi pwede yung gano'n na
Hmm.
Meron lang po kaming ano, yung ginawa pong kasulatan na naghihiwalay po kami ng maayos, yun lang.
dahilan lang kung yun lang ang dahilan. <clears throat>
Kaya lang
Pero alam mo, sa akin, ano, hindi naman sa binabawasan ko yung pagiging nanay mo, ha?
opo.
Pero unusual kasi para sa akin na yung mga ganito, yung custody pag nagkakasundo sa usually kasi sa nanay naiiwan yung mga bata.
Lagi po kasi nila sinasabi sa'kin na 'pag naghiwalay daw po kami, ang mga bata daw po ay sa tatay dahil yun daw po yung batas sa Muslim.
Ikaw ba, ay, dati Muslim ka ba?
Hindi po, Catholic po ako.
Ah, pero nag-Muslim ka para mapangasawa yung asawa mo.
Oo, opo.
Okay. Baka may kakilala ka ring Muslim, pagtanong mo siguro. Di ba?
Wala
Pero it has to be provided by the Sharia law. Kailangan nasa batas. Kasi kung walang provision ng Sharia law tungkol dyan, ang magpre-prevail family code. Ano po, para po sa ating mga netizens, usually, pagka may conflict between provisions of the Sharia law and the national law, at yung parehong nanay o tatay ay Muslim, ay masusunod yung Sharia law. Pero in this case kasi, hindi Muslim yung nanay eh. Muslim ka pa ba? Hindi ka na Muslim, di ba?
Hindi po, Catholic po ako.
Kathleen?
Yes po, speaking po.
O, tandaan natin ha, na itong mother hindi Muslim ha.
Ah, yes po, yes po.
So I don't think it will apply on her, yung Sharia law.
Mhm.
Yes po.
Nakuha mo? So aralin mo mabuti, Kathleen. Ha?
Yes po.
Okay. Ang problema lang kasi natin dito eh, hindi gaano makausap ng maayos si Gina dahil masama ang signal eh. Nasa Mindanao ata siya. Okay, pero kasal sila sa Islam.
Mm.
Okay, so we will take that into account. Pero importante rin kasi yung religion ng nanay if it applies to her kasi patay na rin yung tatay eh.
Opo, opo, sir.
'Di ba? Yung mga bata, anong nire-register ba ang religion sa birth certificate? Hindi na ata eh, no?
Ang nakalagay po sa birth certificate ng mga bata po ay Islam po.
Ano? Ah, Islam. Ah, okay.
Opo.
Ma'am, aasistihan din namin kayo sa tanggapan ni Attorney Abo para magkaroon pa tayo ng ibang kalinawan patungkol sa
Sige, mabuti pa nga.
Opo, ma'am.
Ganun ang gawin natin.
kanila. Ano yun, Rose, sinabi ni Attorney Rolando Abo?
Opo. Bali po ang, wait lang. Bali po ang sabi po ni Attorney Abu, kung ang tatay daw po is Muslim and nawala na po yung tatay, dapat daw po ang custody ng bata, since ang mga bata is Muslim, ang custody po is mapupunta dapat sa mga kamag-anak ng tatay para daw po mapapangalagaan po yung religion.
Mhm. Ah, okay. Ah, okay.
Yun po yung sinabi.
So, yun ang protocol, ma'am, sa religion, sa Islam.
May sa Islam.
But any rate, off-air mamaya tatawagan ko rin si Atty.
Opo.
Abu para ma-confirm namin at mailinaw namin ng maigi, ha?
Yes, oo. Pero for the meantime, madam, bibigyan mas maganda kasi mas magkaroon tayo ng linaw sa usapin po na ito.
Opo, sir.
Syempre, tayo din po ay rumirespeto rin po sa Islam, no?
Opo, ma'am.
Sa religion po nila. At gayon pa man, madam, siguro, maganda siguro, attorney, wala naman pong hindi nadadaan sa magandang usapan.
Sige, mapag-usapan na lang.
Mapapag-usapan po natin to, madam. Aasistehan po namin kayo para ito, ma'am, ano, magkaroon tayo ng kalinawan. Kasi kung sakali naman po, madam, na maayos ang pakikipag-usap natin kay Ma'am Gina sa tulong syempre ng MSWD, sana mabigyan tayo ng chance na maging isang ina sa inyong mga anak.
Po. Opo, kahit makausap ko man.
Opo. Ma'am Gina?
Yes, ma'am.
Opo. Kayo po ba, madam, ay willing naman po ipakita o ipahiraman lang sana po yung mga bata sa kanilang mga ina?
Gusto ko puntahan ni MJ o makita niya mga bata.
Oo.
Opo, sana, ma'am.
Opo.
Ma'am, pag-usapan muna na mga kasi nandoon sa Marawi yung mga bata na yung lola nagwa mo papayag sila.
Opo, sa amin naman, ma'am, na akin, nasa Marawi daw po.
Ang sabi po kasi sa akin, nasa kanila daw po.
Oo.
Opo.
Sa akin walang problema, sa akin walang
Ma'am, kausapin niyo po si Ma'am Gina.
Hello po.
problema. Pero hindi naman kasi ako makadecide, sa akin po walang problema.
Hello, ma'am.
Ma'am Gina, may mensahe po kayo sa kanila?
Ang sa akin lang po sana, kahit makausap ko man lang po yung mga bata. Yun po.
Opo. Ma'am, hahanapan po natin ito ng paraan, ha? Kasi mahirap naman po, attorney, na nangungulila si ma'am sa kanyang mga anak.
Kathleen, baka pwede mong i-arrange through you na magkaroon man lang ng visitation rights itong si Mary Jane kahit temporary, total, nandiyan ka naman at baka makausap mo sila.
Ah, yes po, no problem po.
Ayan. So, padaanin natin, Kwan, Mary Jane, kay ano, through Kathleen, yung pakiusap mo.
Opo, sir. Opo.
Ha?
Yes po, yes po.
Wala naman siguro dahilan para tanggihan ka ni Gina mamit yung mga bata.
Opo.
Kasi ako, ang opinion ko ganito, Mary Jane, ano, wag na natin munang pag-usapan sino may karapatan. Mahirap kasing basta-basta natin i-pull out yung mga bata kung nasan man sila ngayon.
Opo.
Tama ba ako, Kathleen? Kasi meron nang na ano eh, may emotional attachment na yung mga bata sa ngayon kung sino may hawak sa kanila.
Yes po, yun po talaga yung unang tinitingnan natin po.
O, SOP rin sa DSWD din yung hindi lang basta-basta pinupull out ang mga bata kasi masyadong traumatic sa kanila.
Oh, yes po, yes po. Totoo po.
So in the meantime, what we can at perhaps arrange, Kathleen, is visitation rights, di ba?
Yes po.
Makapagbisita.
Okay, Kathleen?
Okay po. Yes po.
Kathleen? O sige.
Willing naman po yung LGU po at yung MSWD po na i-assist po si ma'am sa ganyan po na visitation rights po.
Sige, ma'am. Ma'am Kathleen, you'll be very, very crucial para sa usaping ito. Matulungan natin si Mary Jane na makita niya yung mga bata. As a mother, I'm sure, napakabigat para sa kanyang hindi niya makita yung kanyang mga anak. Lalo na't wala na yung tatay, yung tatay nila, di ba?
Opo.
Mary Jane?
Opo, sir.
Yes.
Opo, sir.
Sige, tulungan ka namin dyan, ha? Kathleen, ha, thank you.
Maraming salamat po, sir.
We will be calling you, Kathleen, for this, ha?
Yes po.
Ma'am Gina?
Ma'am.
Opo. Ma'am, may sasabihin lang po sana sa inyo si Ma'am Mary Jane. Sige po, ma'am.
O, sige po.
Ah, Mang. Mang, sana bigyan niyo ko ng pagkakataon na makausap ko man lang yung mga bata. Kasi po, nung buhay si Puti, nakakausap ko po sila.
Kaya sana inisip mo yan.
MG, ikaw nga ang dahilan kaya namatay si Puti kasi na palagi kanyang iniisip. Kaya nga nagkaganon siya, nagka-stroke ulit dahil sa iyo, sa ginagawa mo. O hindi mo yan ginawa.
Mang, di ba,
Kaya pinayagan ko nga kayo doon na kayo titira sa Manila. Tapos iyon pa ang ginawa mo. Nanlalaki ka pa.
Mang, na mild stroke na si Putino bago pa nangyari, naghiwalay kami. Alam niyo yan, di ba?
Anong bago nangyari?
Umuwi kami dyan.
Alam mo, MG, hindi, huwag kang magsinungaling kasi si Prince mismo ang nagsabi.
Si Prince po mismo nagsabi.
Dinadala mo pa sa CR yung cellphone, doon ka nakipag-usap sa lalaki mo.
Paano ko nakakasigurado na anak ko talaga yung nagsabi, Mang?
Si Prince, sige lang, makwan yun. Pag magkita kayo si Prince o magkuhan na, masasabi yun nila, mabuti nga may dala kang abogado eh, para marinig nila anong sasabihin sa iyo ni Prince. Eh, hindi nga namin alam, hindi sinabi ni Prince.
Ang ano po, di ba si Prince po ang nagsabi sa inyo?
Opo, siya ang nagsabi.
Parang wala namang inano sa akin yung anak ko.
Sana naisip mo, mahal mo mga anak mo, hindi mo pinalit sa lalaki.
Paano ko tinuturuan niyo ho ng ganon?
Walang tinuturuan dito.
Kaya walang tinuturuan niya na siya pa ang nagsabi sa amin.
Ba't
Narinig na rin na siya pa ang nagkuha, nasabi niya na ang mama ko na nilalaki.
Okay, teka lang, teka lang, Mary Jane.
Ang cellphone dinadala niya sa CR doon sa nakipag-usap.
Ma'am, Lola Gina, si Attorney Villamor po ito.
Yes, ma'am. Oh, yes, sir.
Huwag na ho natin pag-usapan yan. Tapos na po yan. Patay na po yung husband.
Okay.
Let's just, harapin po natin itong sitwasyon na itong nanay, gusto niya rin makita yung mga anak niya. Hindi ho para kunin yung mga bata, para lang po mabisita muna in the meantime yung mga bata.
Sana inisip niyan.
Ano po, sana po mapagbigyan natin.
Mag-usap kami na kami.
Kaya nga po, yun pa ang sinabi ko na hindi ako makadecide mag-isa kasi mag-usap-usap kami na pamilya at saka yung mga kapatid niya, kausapin, mag-usap-usap na kami anong final decision nila.
Apo.
Tapos pwede rin kayo makatawag ulit pag makadecide na.
Sige, tingnan ho namin. We will be consulting with DSWD po kung ganon, para kung ano man po yung dapat na karapatan, eh, mabigyan bisa din natin.
Okay po.
Ano po, Lola Gina?
Okay po, okay po.
Sige.
Wala pong problema, sir.
Okay. Ganun na lang muna. Okay. Ayun. Sige ha, Mary Jane. Aralin natin mabuti yung sitwasyon mo kasi very, very peculiar. Ngayon lang ako naka-encounter <laughs> kasi ng ganito na yung situation na Muslim yung mga bata,
Yes po.
Opo.
so may Sharia law tayong pinag-uusapan. Alam mo
Opo.
Opo, sir.
naman sila, mga napaka-traditional nila eh.
Opo, sir.
Iba-iba ang kuwan nila, ibang way of life nila, ibang kultura nila, ha?
Opo.
Opo, sir.
So, yes po.
Maraming salamat po, sir.
Sige po, ma'am, kausapin po namin kayo.
Okay.
Alamin din po natin yung tulong po nila Attorney Rolando Abo. Baka through with their office, ma'am, makatulong po sila na ma-convince din po sila Nanay Gina na mabigyan po kayo ng chance na maayos to with your, ano, no, yung mga in-laws po ninyo, ma'am, ha?
Opo. Opo, ma'am.
Sige po. Salamat po.
Maraming salamat po, ma'am.
Magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon din po.
And maraming salamat po syempre kay Ma'am Gina Mutin and si Ma'am Kathleen Abordo, ang Social Welfare 1 po ng MSWD Opol, Misamis Oriental. Okay.